Hello, magandang magandang araw. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin o magre-react po tayo sa mga ilang issue. Marcos, Duterte, andyan pa si Diwata, gusto ring tumakbo sa Kongreso. So dito po kay Imee, Madam Imee Marcos, eh, todo deny pa rin siya, hindi raw siya namamangka sa dalawang ilog at tatakbo raw siya bilang independent. Eh hindi naman pala totoo. At sinasabi natin na kapag si Madam Imee ay natalo, ito'y isang malaking sampal sa pagmumuka ni Marcos Jr. Ganun na rin kay Liza, kay Tamba, dahil magkakamag-anak sila eh. Ibig sabihin, kapatid mo, ikaw ang pangulo, at kapatid mo natalo, ibig sabihin yan, hindi na naniniwala sa'yo ang majority ng mga Pilipino. Di ba ganun ang mangyayari? Pag-usapan din natin ang mga Duterte, BASTE Duterte, posibleng tumakbo sa pagkasenador. At sabi ni Sal Panelo, ay si Tatay DIGONG ay tatakbong mayor ng Davao. Si Pulong naman maaring ding tumakbo ng senador. So hihintayin natin hanggang October 8 kung sila ay magpa-file, kung saan sila maghahain ng COC. Dito naman kay Diwata, <clears throat> tatakbo raw siya bilang member o nominee ng isang party list na vendor party list. Pero nakitaan agad natin na tila ginagamit lang ang kasikatan ni Diwata. Dahil meron yatang hindi nalalaman si Diwata. Yan po ay pag-uusapan natin mamaya. Pero bago yan, paki-like po muna ang video. Like-like po lahat tayo bilang suporta lang sa videong ito. At huwag kalilimutang mag-subscribe. Okay, dito po kay Imee, todo deny siya. Pwede na nating bansagang denial queen. Ito po, magre-react lang tayo.
Pag-file ako, ako yung ika-19 na kandidato na pumila para sa senador. Ako ay pumila sa ilalim ng dati kong partido, Nacionalista, pero hindi po ako kaalyado ng anumang pangkat, anumang sektor, anumang grupo. Kaya tinataya ko na ako'y mananatiling malaya at matatag. Kasi baka magkaroon ng iba't ibang kulay at hindi
Okay, hinto muna tayo. Nabanggit niya, tatakbo siya sa ilalim ng Partido Nacionalista. Nacionalista Party, kung saan ito po ay coalition party ng administrasyon. Ibig sabihin, nakaside pa rin siya, nakasandal pa rin siya sa administrasyon.
Dahil sinasabi niya nakaraan, tatakbo raw siyang independent. Kung ikaw ay isang independent, dapat wala kang kinaaaniban na kahit anong partido. Kaya nga tinatawag na independent, mag-isa ka lang. Hindi ka kaanib sa anumang partido. So kung kaanib ka pa rin sa Nacionalista Party, hindi ka independent. Pero bakit niya in-announce na siya ay tatakbo bilang independent? Kaya nga binansagan siyang namamangka sa dalawang ilog dahil ayaw niyang aminin na siya ay naka-side o tumitindig sa administrasyon. Gusto niyang makuha ang boto ng mga Duterte supporter. Okay.
Maari, masara yung pinto sa iba't ibang sektor, mas maigi na. Alam naman natin ang halalan, madugo, mainit, mabagsik ang usapin, mas mainam na wala akong kalaban. Ayoko kasi ng ganoon. Ang nais ko talaga, hindi tumahak ng dalawang ilog, kundi maging yung iisang ilog, ang malaking tubig, ang dagat kung saan magtatakbo lahat ng ilog.
Ayaw niyang aminin na siya'y namamangka sa dalawang ilog. Eh kasi kung hindi ka namamangka sa dalawang ilog, dapat meron kang tinitindigan. Ha? Ayaw mo lang aminin na tumitindig ka sa administrasyon. Gumaganon ka pa nga eh. Eh ano ba yan? Marcos yan, di ba? Eh Marcos kasi siya eh. So okay lang. Pero <clears throat> Marcos ang kapatid niya eh. Hindi niya inaamin na siya ay tumitindig sa Marcos side, di ba? Kasi gusto niyang makuha yung boto ng Duterte supporters. So, sobrang utak niya, no? Sobrang gulang. <clears throat> Tuloy natin.
Para makausap natin lahat ng sektor, tatayo ako ng mag-isa. At yung NP, dati ko na kasi partido yon at wala naman tayong nakikitang sabit sa hinaharap.
Opo, pero Sen, bago po yun, nagkausap muna kayo ng presidente na i-discuss niyo po ito sa kanya.
Walang nangyari kasi, sabi niya, paano ba ito kung magkaroon ng, syempre, yung banatan kapag eleksyon, di ba? Birahan, may laban-laban. Eh, napaisip ako eh. Sabi ko, eh paano kahit hindi ako ang magsalita ng maanghang o mag-insulto o kutyain yung sino man, Okay lang yun. Ako, kaya kong hindi gawin yun kasi hindi naman ako palaaway. Sabihin na na ako'y matapang o di kaya mataray pa. Okay lang. Pero hindi talaga ako palaaway. Eh baka hindi ko matiis kapag maanghang na yung sinasabi tungkol sa iba pang sektor.
Ma'am, one last from my end.
Po.
Pero bukas po kayo sa possible endorsement, halimbawa po, ng kaibigan po ninyong si VP Sara dahil may hugpong siya na malaki ring partido.
Hindi ko alam, hindi ko pa napapag-usapan yon. Ang akin lang, pinili ko na maging malaya para hindi na ako kakampi kanino man, laban pa sa iiba, eh mas maigi na. Piliin na lang natin ang sambayanang Pilipino.
Some pre-election surveys are placing you
Nako. Ginamit na naman ang sambayanang Pilipino. Kapag araw ng eleksyon o panahon ng kampanya, maririnig lagi natin yan para sa mahirap, para sa bayan, para sa sambayanang Pilipino. Pero kapag nanalo na sila, pupunta, babalikan sila ng mga kandidato, isang beses, dalawang beses, tapos wala na, hindi na nila makikita. Dahil nga nanalo na.
on the bottom half of the Magic 12. Does this worry you, and what can you say about some observations that baka daw dahil hindi kayo makapili ng isang side between the fight between your family and the Duterte family?
Ang aga-aga pa para makinig sa survey. These are all so early. So tignan natin as this goes. Ako lang, kayod lang, kayod marino pa rin lang. Ganyan naman talaga yung ginagawa ko. So ikot lang ng ikot. Yung ikalawa mong tanong, yung nasagot ko na, na hindi ako namamangka sa dalawang ilog, kundi inaasahan ko na ako ang maging ilog kung saan nagtatakbo ang lahat ng tubig.
Pilit niyang dinideny na hindi siya namamangka sa dalawang ilog. Pero wala naman siyang tinitindigan. At nabanggit niya na para talaga sa sambayanang Pilipino. Madam Imee, kung talagang para ka sa mga Pilipino, eh di sabihin mo. Alam ko, may alam ka eh. Alam natin na merong alam si Madam Imee tungkol sa bisyo ng kanyang kapatid. Eh di, ibuking mo na, sabihin mo kung talagang para ka sa sambayanang Pilipino. At isiwalat mo na rin yung mga ginagawang katiwalian ng pinsan mo. No? Yung dambuhalang buaya doon sa kamara. Yung pinakamalaking buaya doon. Eh di isiwalat mo. Kasi alam naman natin, may alam siya eh. Isiwalat mo na rin yung mga ginagawa ng hipag mo at ng kapatid mo.
<clears throat> Sabihin mo sa taong bayan. Alam natin may alam siya eh, kung talagang para ka sa sambayanang Pilipino. Eh, dapat nilalabanan mo yan. Eh, kung hindi mo babatikusin, kung hindi mo isisiwalat, at tila kinukonsinti mo pa ang iyong kapatid, eh hindi ka para sa sambayanang Pilipino. Natanong sa kanya, paano, sasama ba kayo sa kampanya ng administrasyon Senator Slate? Ang sabi niya, eh kung iimbitahan ako, sasama ako. <laughs> Ibig sabihin, hindi ka independent. Bakit pilit niyang itinatanggi o sinasabi na siya ay malaya, mag-isa lang siya at independent siya? Eh kung sasama siya sa kampanya ng administrasyon. Habang nasa Nacionalista Party siya, ang Nacionalista Party ay coalition party ng administrasyon, ay hindi siya independent. Sinasabi niya lang na independent siya, malaya siya, para malaman, makita ng tao, oy, wala siyang pinapanigan. E di ikaw ay namamangka sa dalawang ilog. <clears throat> Ayaw niyang tablahin ang Duterte, no? Ayaw niyang tablahin. Pero alam natin panig siya sa kapatid niya, no? So ginagamit, uso pa rin talaga ang mangga, lalo na sa Mayo, talagang season ng mangga eh. So patuloy siyang nanggagamit. Patuloy niyang ginagamit ang mga Duterte para sa kanyang pansariling kapakinabangan. <clears throat> Punta po tayo dito sa mga Duterte, no? Magre-react po tayo dito.
Undecided pa rin ang Duterte clan kung sasabak pa ba muli sa national position. Ito ang mariing sinabi ni Congressman Paolo Pulong Duterte sa media matapos maghain ng kanyang anak ng Certificate of Candidacy na si Rodrigo
Okay. Naintindihan niyo ba? Yung anak ni Pulong ang naghain. Ang pangalan ng anak ni Pulong ay Rodrigo Duterte II. Ano nga natin?
Duterte II bilang representative ng 1st District ng Davao City
Yan. Ang nag-file po ng COC bilang representative ng Davao City o congressman ay si Rodrigo Duterte II, anak ni Pulong. Ibig sabihin, hindi tatakbong congressman si Pulong. So either tatakbo siyang mayor or senador. Dalawa lang yan.
<clears throat> Tapusin lang natin.
Sa ilalim ng partidong Hugpong ng Pagbabago, Hugpong sa Tawong Lungsod o HNP HTL. Ayon kay Congressman Duterte, magulo niya ang politika ngayon at magkakaroon pa sila ng pag-uusap ng pamilya kung ano ang magiging plano nila sa eleksyon.
Wala pa ko kabalo kay sa karon ang akong asawa ug akong duha ka anak murag di naman ganahan nga mo lansar ko kay tungod aning gubot lagi aning administrasyon against sa mga Duterte. So amo pa istoryahan pamilya kung unsa gyud mahibalo na na ninyo. Hantod October 8 ra man itong filing.
Okay. So pag-uusapan pa raw ng pamilya kung saan ba talaga sila tatakbo. So abangan daw bago mag October 8 dahil ang filing ng COC ay October 1 hanggang 8. So ang last day po is October 8. So sinasabi po ni Sal Panelo, merong in-advise si Sal Panelo kay Pangulong Duterte. Ang advice niya, una ay mag-mayor siya. Siya ang mag-mayor sa Davao City. Bumalik daw siya sa mayor dahil maraming mga barangay captain na lumalaki na ang ulo na dating natulungan ni Tatay Digong at ngayon ay kumakalaban na kay Tatay Digong. At merong bali-balita na ang mga barangay captain at yung makakalaban na mayor ng mga Duterte ay wala namang iba silang kalaban diyan kundi mga Nograles. So talagang sobra ang paghahanda ni Nograles na makuha nila ang Davao. At ito ang sabi-sabi at bali-balita na ang suportang ibubuhos ni Tamba. Opo, tutulong po si Tamba at na magbubuhos ng malaking pera. <clears throat> Magbubuhos ng malaking pera sa mga bara-barangay, mga barangay captain, mga konsyal, at sa mayor. Gamit po ang pera ng bayan. Yun po ang masakit. <laughs> Para lang masabi nila na, oh, wala na kayo mga Duterte, talo kayo. Talo kayo. Oh, eh, hindi na kayo, kumbaga, kinikilala ng mga tao sa Davao. Kumbaga, laos na kayo.
Yan ang gusto nila na gawin at bilang ganti na rin dahil galit na galit sila sa mga Duterte. Ibang klase talaga to si Tamba. So kayo mga taga Davao, mga tunay na nagmamahal sa mga Duterte, eh, huwag po kayong tatanggap kung mayroong suhol, kung may bumibili ng boto ninyo, huwag nyo pong ipagpapalit ang boto nyo. Dahil nga sabi, ito nga lang yung pwede mong ipagmalaki at dito ka lang pwedeng lumaban sa mga mayayaman. Dahil isang boto mo, isang boto rin ng mga mayayaman. Kahit naghihirap po tayo, huwag natin ipagpapalit sa 500, 1,000 ang ating boto. Iboto po natin kung sino talaga yung gusto ninyo, no? Hindi dahil sa binayaran kayo. Eh, napakapangit po, no? Wag na wag po ninyong ipagbibili ang inyong boto. Parang awa nyo na sa sarili nyo. Okay, pag-usapan natin si
Ayan, magandang hapon po sa atin lahat. My name is Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan.
Diwata.
At kilala po ako bilang isang Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng COC para po sa Vendor Party List at isa po ako sa mga nominado. So maraming salamat po at magandang hapon ulit sa ating lahat.
May mga katanungan sa media, no? Sino pong magtatanong?
At sige po.
Question, please. Dwight Plupler.
Clarification lang, sir, pang ilang nominee po kayo ng Diwata, <laughs> pang ilang nominee po kayo ng vendor po ba o vendors po?
Vendors Party List po kami.
Vendors po. At pang ilang nominee po kayo?
Pang-apat po, bali pang-apat po ako.
Ah, pang-apat po.
Ayun.
Sa
<clears throat> So, sa isang party list, may mga nominee po yan. May pang number 1, pang number 2, number 3, number 4, kung minsan number 5 hanggang number 6. No? Pero kadalasan po, ang nauupo lang, kahit ikaw na yung pinaka-top number 1 sa mga party list na nakakuha ng maraming boto, kadalasan ang nauupo lang dyan ay tatlong seats. No? Yung number 1, number 2, number 3. Kasasabi niya lang siya ay pang-apat. So dito, parang ginagamit lang ng mga leader nitong vendors party list ang kasikatan ni Diwata. Tuloy na lang natin.
ABS-CBN po may magtatanong.
Hi, magandang hapon, Diwata. Sino yung first three nominees ninyo?
Ayan.
Ayan yung first three nominees po namin, kasama ko sila, nandyan sila ngayon. Binanggit ko kanina, si Tita Malulipana, Sir Lawrence Pisigan, at saka si Ma'am Cheryl. So sila po yung tatlo.
Okay. Oo, bakit ikaw yung mas pinagsalita nila ngayon?
Kasi alam ko din naman na mas marami magtatanong pag nandito para sa akin. Kaya ako yung umakyat talaga. Nag-voluntary para umakyat dito na ako na lang yung magsalita.
Okay, thank you. Last question, please. Sige, ha.
Question lang po, paano niyo po nakilala ang vendors party list? At kayo po ba ay voluntary na sumama po na maging fourth nominee or inimbitahan po kayo?
Voluntary po ako sumama kasi last year ko pa silang nakilala. Tapos yun nga, napag-usapan namin regarding sa vendors. Ako mismo yung voluntary sumama kasi gusto ko din talaga, tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon ng boses yung bawat maninindang Pilipino para ipaglaban din naman yung karapatan ng bawat manininda. Kaya po sumama ako ng kusa sa kanila para mag-volunteer. So yun po, ma'am. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Okay, narinig niyo yung tanong nung dalawang huling nagtanong, dalawang babae. Ang tanong nila, sino yung ibang nominees? Ibig sabihin yung nasa 1, 2, 3, binanggit niya yung mga pangalan. Tapos yung isang nagtanong, yung huling nagtanong, paano nyo nakilala? So nakikita nyo yung thinking ng mga reporter, huli na eh. Parang hindi yata nalalaman ni Diwata na ang maximum lang na makakaupo sa party list ay tatlo. No? Kaya ang tanong nila nandun sa mga, paano mo nakilala vendors party list? Sino-sino yung mga nominee na vendors party list? <clears throat> Mukhang ginagamit lang si Diwata at sa aking pagkakaalam, hanggang tatlong nominees lang. Ano? Ito po ano. Ayon sa batas sa 1987 Constitution, dapat 20% na mga members ng lower house ay galing sa party list. So lahat ng member ng Congress, 20% doon must be party list. Okay? Para ka makakuha ng seat sa Congress, kailangan makakuha ka ng 2% ng mga bumoto ng kabuuan ng boto ng party list. At least 2%. Pero kahit hindi mo makuha yon, okay lang. Kung hindi pa nakakakuha ng kung hindi pa napipilled, parang nakukumpleto yung 20% na members of Congress. Naintindihan nyo? <clears throat> At kailangan maximum of 3 nominees. Ito po.
Ayan, maximum of 3 seats. Kung ikaw ay pang-apat kamo, sabi mo Diwata, malabo kang makaupo. Ito yata yung naging issue ni Karla Estrada. Di ba tumakbo rin siyang party list? Tingog party list ba yon? Alam ko dapat nakaupo siya eh. Alam ko dapat yung nanay ni Padilla, Daniel Padilla, Karla Estrada, Estrada ba yung apelyido nun? At parang naalala ko lang, no? Tingog party list yata yun. Hindi ko alam kung Bicol ba yun o Bisaya. Hindi siya nakaupo eh. Parang pang tatlo siya ata o pang-apat na nominees. Ang nakaupo lang yata eh dalawa o tatlo. Hindi siya nakaupo. So, kapag po puno na yung 20% na sinasabi natin na kailangan 20% ang member ng party list sa kabuuan ng mga congress o congressman. So, kung puno na yan, eh kahit anong gawin ni Diwata, hindi siya makakaupo, no? <clears throat> Halimbawa, nakakuha sila ng pinakamaraming boto, nasa top sila, di ba? Karamihan nun, tatlong seats lang ang ibinibigay. Okay? So, mukhang ginagamit lang ang kasikatan ni Diwata. Nakakalungkot. Dapat bago siya tumakbo sa ganyan, sa politika, eh kumuha siya ng at least abogado. Kahit isang abogado lang. Ngayon, bakit ba mayroong pang fourth nominees, pang 5, pang 6? Eh kasi yung iba, maaring umatras, so yung pang-apat ang papalit. O kaya yung isa, halimbawa na disqualified, mayroong nakareserba. Ibig sabihin, reserba lang si Diwata. Pero siya yung pinagsalita doon, sabi siya raw nag-volunteer. Eh kung wala namang gustong mag-volunteer, talagang si Diwata ang aakyat doon. So, alam ko, at alam din ng mga reporter, ay parang ginagamit lang si Diwata dito. So, matik yun. Siguro, nakita nila, maganda siguro magpayaman sa Congress, no? Kasi after 3 years, meron ka ng sports car, meron ka ng Rolex, o kaya eh Patek Philippe, <laughs> at makakabili ka na rin Louis Vuitton, Chanel. <laughs> Kasi hayag na hayag yung mga kongresista. Yan, binabandera nila yung mga relo nila. So marami siguro ngayon nag-i-interest mga party list na makapasok sa Congress. Kasi mabilis magpayaman. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.